Pinili. Hindi ka nagkataon na nakarating dito. May mga bagay na nangyayari sa mundo ng mga espiritu na hindi mo nakikita, ngunit direktang nakakagambala sa iyong buhay. At marahil, sa gitna ng napakaraming labanan, naisip mo, hindi ba't ang pagiging tahimik ay tanda ng kahinaan? Ngunit ngayon, mauunawaan mo na ang iyong katahimikan ay hindi kahinaan, ito ang pinakanakamamatay na sandata na inilagay ng langit sa iyong mga kamay. May mga digmaan na hindi napanalunan sa pamamagitan ng pagsigaw, kundi sa pamamagitan ng katahimikan. May lihim na kapangyarihan sa hindi pag-react kapag naghihintay ang impyerno na sumabog ka. At sa katahimikan na ito kumikilos ang Diyos, inilalantad at sinisira ang mga plano na hindi mo man lang naisip. Habang naniniwala ang kaaway na pinatahimik ka niya, sa katunayan, itinutulak ka niya sa pinakaprotektadong lugar sa espiritual na larangan. Naramdaman mo na ba ang bigat na iyon sa hangin, na para bang may isang bagay o isang tao na nagtangkang mag-udyok sa iyo na alisin ka sa landas? Iyon ay ang presyon na ito ay hindi lamang emosyonal, ito ay isang pag-atake laban sa iyong enerhiya, laban sa iyong pagtawag. Ngunit ang mabuting balita ay ang langit ay nagtatag na ng isang kontra-atake, at mapagtanto mo ngayon na ang tugon ng Diyos ay mas makapangyarihan kaysa sa anumang paghihiganti ng tao. Kung nakaranas ka ng mga pag-atake, chismis, kawalang katarungan, o pagtataksil at piniling huwag tumugon ng maayos, maghanda na marinig ang kumpirmasyon na ito ang iyong pinakadakilang tagumpay. Higit pa rito, ang matutuklasan mo dito ay maaaring palayain ka mula sa mga siklo na tila walang katapusan. Kaya't manatili sa akin hanggang sa katapusan, dahil ang bawat salita na maririnig mo ay magiging susi sa pag-unlock ng iyong espiritual na pangitain. At bago tayo magpatuloy, mag-subscribe sa channel ngayon, i-activate ang kampanilya at payagan ang mga mensaheng tulad nito na makarating sa iyo sa tuwing ang langit ay may isang bagay na kagyat na magsalita sa iyong puso. Pinili. Mayroong isang bigat sa iyong espiritu na hindi ordinaryong kalungkutan o pagkabalisa ng walang paliwanag. Ito ay isang banal na timbang, isang tanda na ang langit ay tumatawag sa iyo sa isang bagay na lampas sa pang-unawa ng tao. Napapansin mo na ba na kahit sa gitna ng kaguluhan, may isang panloob na tinig na bumubulong, "Tumayo ka ng matatag, huwag sumuko ngayon"? Ito ay hindi lamang wishful thinking, ito ay isang espiritual na tawag na nakarehistro sa iyong pangalan bago ka pa man ipinanganak. Hindi nagkataon na nakarating ka na sa ganitong kalayo. Ang Diyos ay hindi nag-aaksaya ng mga mensahe, at kung ang iyong mga mata at tainga ay ginabayan sa mga salitang ito, ito ay dahil may isang layunin na nagniningas sa likod ng mga ito. May isang bagay sa inyo na bumabagabag sa espiritual na mundo, kapwa ang liwanag at ang madilim na mundo. At kapag nangyari ito, ito ay isang palatandaan na ang iyong buhay ay nagdadala ng isang halaga na kahit na hindi mo pa nasusukat.
Marahil ay nabubuhay ka sa isang tahimik na yugto, kung saan tila walang nangyayari, ngunit ito mismo ang sitwasyon kung saan kumikilos ang Diyos nang walang nakakapansin. Hindi ito alam ng kaaway, ngunit ang bawat araw na nakatayo ka ng matatag sa katahimikan ay tulad ng pagtatayo ng isang hindi nakikitang pader sa paligid ng iyong kaluluwa. At ang pader na ito ay hindi mapaglabanan para sa mga hindi pinahintulutan ng langit. Ang tawag ng Diyos ay hindi palaging dumarating na may mga trumpeta at kislap. Kung minsan ipinapakita niya ang kanyang sarili sa maliliit na kumpirmasyon, sa mga pagkakataon na nakatagpo na hindi sinasadya, sa mga salitang nag-aapoy sa loob mo kapag hindi mo ito inaasahan. At sa ngayon, ang mensaheng ito ay isa pa sa mga kumpirmasyon na yon, hindi upang takutin ka, ngunit upang ihanay ka. Hindi ka nandito para mabuhay tulad ng iba. Ang iyong kapalaran ay hindi lamang upang umiiral, ngunit upang matupad ang isang misyon na umaalingawngaw ng higit pa sa iyong oras. Ang panawagan na ito ay kagyat, ngunit kinakailangan din. Ang Diyos ay hindi nagmamadali, ngunit hindi rin siya nagmamadali. Kumikilos ito sa tamang panahon upang ang lahat ng inihanda para sa iyo ay naisaaktibo ng sabay-sabay sa tamang oras. At bago mo isipin na hindi ka pa handa, tandaan, hindi kailanman tinawag ng Diyos ang mga handa, inihahanda niya ang mga tinawag. Ang naranasan mo hanggang ngayon, kahit na ang pinaka hindi makatarungang sakit, ay bahagi ng pagsasanay. Huwag sayangin ang kumpirmasyon na ito. Sinasabi ng langit, pinili kita, at ngayon ay dumating na ang panahon upang lumakad ayon sa layunin na isinulat ko para sa iyo. Habang nananatiling tahimik ka, may isang bagay na nagsimulang mangyari sa likod ng mga espiritual na eksena. Ang taong umatake sa iyo ng mga salita, intensyon at nakatagong enerhiya ay nagsimulang maramdaman ang bigat ng kanyang itinapon sa iyo. Hindi ito magdamag, ngunit tulad ng isang bitak na kumakalat sa loob, ang pagbagsak ay nagsimula sa hindi nakikita bago hawakan ang pisikal. Ang katawan, isip at espiritu ng mga taong nag-abala sa kung ano ang sagrado sa iyo ay nagsimulang magmisalin. Kakaibang mga sintomas, sakit na walang maliwanag na dahilan, walang tulog na gabi, biglaang emosyonal na krisis. Ang lahat ng ito ay isang pagmumuni-muni ng isang diskoneksyon na sila mismo ang sanhi. Sinubukan nilang hawakan ang iyong kakanyahan ng walang pahintulot, at ngayon ay nabubuhay sila sa kahihinatnan. May mga bagay na hindi natutukoy ng medikal na pagsusuri dahil hindi ito nagmumula sa katawan, kundi sa espiritual na larangan. Ang sakit na ito ay hindi bunga ng masamang kapalaran o nagkataon, ito ay bunga ng isang paglabag laban sa isang buhay na protektado ng langit. Uminom sila mula sa isang lason na inihanda nila sa kanilang sarili, at ngayon ang lason na iyon ay dahan-dahang kumakain sa lahat ng bagay na hindi naitatag sa katotohanan.
Sa labas, maaari pa silang patuloy na ngumiti, mag-post ng mga larawan at subukang kumbinsihin ang mundo na walang nangyayari. Ngunit sa loob, ang pagkasira at pagkaluha ay totoo, pare-pareho, at hindi mapigilan. Ito ay ang uri ng sakit na hindi nakakahanap ng lunas sa mga parmasya, dahil hindi ito sanhi ng bakterya o virus, ngunit sa pamamagitan ng isang malalim na kawalan ng timbang sa pagitan ng espiritual at pisikal. Habang sinusubukan nilang panatilihin ang kanilang takip, ipinag-utos na ng kalangitan na nauubos na ang oras para magtago. Ang panloob na presyon ay tumataas, ang mga maskara ay nagsisimulang timbangin, at ang bawat hakbang na ginawa sa pagtatangka na magmukhang normal ay nagpapakita lamang kung gaano sila lumulubog. Ang dating lakas ay ngayon ay naging pabigat. At ang lahat ng ito ay nangyayari nang hindi mo kailangang ilipat ang isang daliri. Dahil ang iyong katahimikan ay hindi pagiging pasibo, ito ay diskarte. Habang pinapanatili mo ang iyong sarili, ang banal na katarungan mismo ay nagsimulang kumilos. At ang pagbagsak na nararanasan nila ngayon ay tagapagpahiwatig lamang ng isang bagay na mas malaki pa na malapit nang makita. May mga alyansa na hindi nilagdaan ng panulat at papel, ngunit may mga salitang itinapon, nakadirekta na mga kaisipan at nakatagong intensyon. Kapag ang isang tao ay sadyang nagpasya na atakehin ang isang pinili, siya ay nagpapalagay ng isang hindi nakikitang kontrata sa harap ng espiritual na mundo. At, tulad ng anumang kontrata, mayroon itong mga sugnay, deadline at kahihinatnan. Sa pamamagitan ng pagsisikap na manipulahin ang iyong enerhiya, makagambala sa iyong kapalaran, o pahinain ang iyong pananampalataya, ang nang-aatake ay nakipag-ugnay sa iyo sa pamamagitan ng isang espiritual na bono na siya mismo ang nilikha. Hindi ang Diyos ang nagbuklod sa bigkis na iyon, ito ay ang pagpili na kumilos laban sa liwanag. At kapag naitatag na, ang kontratang ito ay nangangailangan ng pagbabayad. Sa sandaling nagpasya kang huwag mag-react ng maayos, kundi manatiling tahimik at may integridad, binaligtad ang kontrata. Ang enerhiya na itinapon nila sa iyo ay hindi natagpuan ang puwang upang matutuluyan, kaya bumalik ito sa nagpadala, na puno ng lahat ng bagay na halo-halong dito, inggit, masamang hangarin, pagnanais na mahulog. Ang ganitong uri ng di nakikitang tipan ay nagsisilbing espiritual na salamin. Lahat ng ipinadala ay bumabalik. Lahat ng nakatanim ay lumalaki at hindi palaging nasa lupa na naisip. Ang binhi na inihasik laban sa iyo ay nakatagpo ng isang hadlang at inilipat sa isa na naghasik nito nang hindi mo kailangang ilipat ang isang daliri. Ngayon, ang agresor ay nabubuhay sa ilalim ng singil ng kontratang ito. Ito ay hindi isang parusa ng tao, ngunit isang otomatikong pagsasaayos ng espiritual na mundo.
Ang mas sinusubukan niyang tumakas, mas nahuhulog siya. Kapag mas sinusubukan mong itanggi ito, mas nagiging malinaw ang espirituwal na utang na makikita sa bawat aspeto ng buhay. At ang paratang na ito ay hindi maaaring ipawalang-bisa sa pamamagitan ng mga walang kabuluhang dahilan o hindi natupad na mga pangako. Nangangailangan ito ng tunay na pagsisisi, pagtalikod sa nilikhang tipan, at pakikipagkasundo sa liwanag. Hanggang sa panahong iyon, ang kontrata ay nananatiling aktibo at ang hustisya ng Diyos ay patuloy na gumagana. Sa espirituwal na mundo, walang mawawala. Ang bawat salita na itinapon, bawat pag-isip na nilinang, bawat intensyon na nakadirekta ay lumilikha ng isang paggalaw. At kapag ang kilusang ito ay hindi makahanap ng puwang upang matupad ang kasamaan, bumabalik ito. Para bang ang enerhiya na ipinadala ay bumalik, na nagdadala ng mas maraming lakas kaysa noong umalis ito. Kapag hinawakan nila ang iyong buhay ng may inggit, masamang hangarin o pagnanais na mawasak, ang hindi nila alam ay ang iyong kakanyahan ay nakabaluti. Ang nangyari laban sa iyo ay tumama sa di nakikitang pader ng banal na proteksyon at ibinalik sa nagpadala. Ito ang hindi maiiwasan at tumpak na epekto ng rebound na itinatag ng langit upang mapanatili ang kanya. Ang pagbabalik ng enerhiya na ito ay hindi lamang nangyayari sa espirituwal na eroplano. Ipinapakita nito ang sarili sa pisikal, emosyonal, at maging mental. Ang mga kakaibang sintomas ay lumitaw, ang mga pagkakataon ay nagsisimulang mawala, ang mga relasyon ay nasira ng walang maliwanag na dahilan. Ang lahat ng ito ay dahil ang lason na inihanda nila para sa iyo ay hindi mo natupok, ito ay inihain sa kanilang sarili. At narito ang pinakamalakas na detalye, ang rebound ay palaging lumakas. Kung ano ang isang palaso ay nagiging isang palaso, kung ano ang isang hininga lamang ay nagiging isang bagyo. Hindi ito parusa, ito ay espirituwal na batas, inaani ng isang tao ang eksaktong itinanim ng isang tao, na pinarami ng oras at tindi ng intensyon. Salit, an iba yana nagkikinabuhi hin mabug-at nga mga adlaw, nga ginpapalibutan han kasisidman ha sulod nga kasidman, bisan waray masabtan kon diin ito gikan. Ngunit alam ng langit at gayon din kayo. Hindi ito tungkol sa kanyang paghihiganti, kundi tungkol sa banal na balanse. Nanatili ka lang sa iyong lugar at ang batas ng pagbabalik ang natitira pa. At ang pinakanakakaapekto ay hindi pa ito umabot sa huling punto nito. Patuloy na naglalaro ang siklo ng enerhiyang ito hanggang sa maibalik ang bawat piso na inilabas nila ng may interes. At habang nangyayari ito, pinapanatili ka ng langit sa sentro ng kapayapaan, binabantayan, hindi naaapektuhan, nanonood ng hustisya na kumikilos. Sa labas, sinusubukan pa rin nilang mapanatili ang pose. Sapilitang mga ngiti, masayang publikasyon, kaswal na pag-uusap na para bang walang nangyayari. Ngunit ang mga may espirituwal na pagiging sensitibo ay napapansin, ang mga mata ay hindi nagniningning tulad ng dati, ang tinig ay hindi na nagdadala ng katatagan, at mayroong isang hindi nakikitang bigat na hindi maitatago ng makeup o mga salita.
Ang mundo ay maaaring malinlang ng mga anyo, ngunit ang espiritu ay hindi kailanman nagsisinungaling. Mayroong isang wear at luha na transpires sa mga maliliit na detalye, sa pagkaantala sa mga tugon, sa kawalan sa mahahalagang sandali, sa biglaang pagbabago sa pag-ugali. Ito ay ang desperado na pagtatangka na mapanatili ang isang imahe habang ang loob ay gumuho. Ang pagbabalatkayo na ito ay higit pa sa walang kabuluhan, ito ay takot. Takot na lumabas ang katotohanan, takot na mailantad ang kahinaan, takot na malaman ng lahat kung ano talaga ang nangyayari. Sa makatuwid, kumapit sila sa mga maskara na para bang ang kanilang sariling kaligtasan ay nakasalalay sa kanila. Ngunit sa espiritual na mundo, walang pagbabalatkayo na magtatagal magpakailanman. Kapag nagpasya ang liwanag na ilantad, dumadaan ito sa anumang anino. At, unti-unti, ang bigat ng pagtanggi ay nagiging hindi makayanan. Ito ay tulad ng paghawak ng isang basag na salamin sa iyong mga kamay, ang mas sinusubukan mong itago, mas pinutol mo ang loob. Ang pagtanggi ay hindi lamang para sa iba, ito ay para sa kanilang sarili. Inuulit nila ang kasinungalingan hanggang sa maniwala sila rito, binabalewala nila ang mga palatandaan na isinisigaw nila sa lahat ng aspeto ng buhay. Ngunit ang katotohanan ay may panahon ng pagkahinog, at kapag dumating ito, tinatanggal nito ang anumang ilusyon na nilikha. At nalalapit na ang sandaling iyon. Ang bawat pagbabalatkayo ay nagsisimulang mag-crack, ang bawat ensayo na salita ay nawawalan ng lakas. Ang bawat pagtatangka na itago ang pagbagsak ay nagiging isang paalala na ang banal na katarungan ay malapit nang ilantad kung ano ang nagawa sa okultismo. Ang iyong katahimikan ay hindi kailanman isang tanda ng kahinaan, ito ay diskarte. Habang inaasahan ng mundo ang mga paputok na reaksyon, matalim na tugon, at pampublikong paghaharap, pinili mo ang isang mas mataas na landas, hindi tumugon sa parehong antas. At ang pagpipiliang ito, kahit na hindi nauunawaan ng marami, ay nag-activate ng mga espiritual na puwersa na nagtrabaho sa iyong pabor nang hindi mo na kailangang ilantad ang iyong sarili. May mga digmaan na napanalunan sa pamamagitan ng mga salita, ngunit may mga digmaan na maaari lamang manalo sa katahimikan. Ang katahimikan ng pinili ay tulad ng isang hindi nakikitang kalasag, na may kakayahang harangan ang mga arrow at in-neutralize ang mga pag-atake na kung hindi man ay makakahanap ng puwang upang masaktan. Sa pamamagitan ng hindi pag-aapoy ng labanan, isinara mo ang pinto upang ang kabaligtaran na enerhiya ay manatili sa iyong buhay. Marami ang nalilito ang kawalan ng reaksyon sa pagkatalo, ngunit sa espiritual na mundo ito ay eksaktong kabaligtaran. Inaasahan ng kaaway na pagod ka sa iyong sarili, mawalan ka ng kontrol, magsasabi ng isang bagay na hahatulan ka. Ngunit kapag nanahimik ka, inalis mo ang buong diskarte na itinakda laban sa iyo. Ang katahimikan ay isa ring deklarasyon ng pagtitiwala. Sa pamamagitan ng pananahimik, sinabi mo sa langit, "Hindi ko kailangang lumaban ng aking sariling mga kamay, sapagkat alam ko kung sino ang nakikipaglaban para sa akin."
At ang tahimik na pananampalatayang ito ay may napakalaking bigat sa harap ng Diyos, dahil pinatutunayan nito na nauunawaan mo na ang tunay na tagumpay ay nagmumula sa Kanya, hindi sa iyong lakas. Sa katahimikan ay dumarating ang paghahayag. Sa katahimikan ay nahuhulog ang mga maskara. Sa katahimikan ay nagsisimulang matisod ang mga nang-aabuso sa kanilang sariling mga salita. At ikaw, mula sa iyong lugar ng kapayapaan, ay panoorin ang katotohanan na lumalabas ng hindi kinakailangang pagod ang iyong sarili. Ito ang puwersa na minamaliit ng marami, ngunit kakaunti lamang ang may kapangyarihan. Ang mga nakakaunawa sa kapangyarihan ng katahimikan ay nauunawaan na hindi nila kailangang patunayan ang anumang bagay sa sinuman. Dahil sa huli, ang pinakamalakas na katibayan ay hindi nagmumula sa ating mga salita, ito ay nagmumula sa mga resulta na ipinapakita ng Diyos sa harap ng lahat. Ang ilang mga tao ay hindi lamang kumakain ng pagkain, kundi ng enerhiya ng iba. At, nang hindi namamalayan nito, ikaw ang naging pangunahing mapagkukunan para sa isang tao na, sa halip na alagaan ang bono na ito, nagpasyang samantalahin ito. Para bang bawat salita, bawat reaksyon, bawat damdamin niya ang nagsisilbing gasolina para manatiling nakatayo ang taong ito. Noong una, tila pansin o pag-aalala lang ito, ngunit sa paglipas ng panahon ay naging malinaw na may iba pa. Lumapit sila sa mga oras na mahina ka, dahil doon naging pinakamatindi ang iyong enerhiya. Ang ningning nito, kahit sa gitna ng labanan, ay isang tanglaw na sinubukan nilang makuha. Ngunit ang pag-asa na ito ay hindi malusob, ni pisikal o espiritual. Parang nag-aayos sila ng mga piraso ng inyong kapayapaan para mapanatili ang kanilang sariling balanse. At kapag nagpasya kang lumayo, putulin ang kontak, o tumahimik lang, parang pinatay ang tanging outlet na alam nila. Ang epekto nito ay kaagad. Nang walang akses sa iyong liwanag, nagsimula silang makaramdam ng kahungkagan, isang pagkabalisa na walang ibang makakapuno. Maaari silang maghanap ng mga pagkagambala, mga bagong tao, iba't ibang kapaligiran, ngunit wala kumpara sa tindi na natagpuan nila sa iyo. At ang pinakakahangahangang bagay ay ang mas sinusubukan mong makahanap ng isa pang mapagkukunan, mas napagtanto mo na ang enerhiya na dala mo ay hindi pangkaraniwan. Hindi ito isang bagay na binibili, kinokopya, o ninakaw, dahil ito ay nagmumula sa isang lugar na hindi kayang gawin ng mundo, ang presensya ng Diyos. Ngayon, ang kawalan ng koneksyon na ito ay nagpapahina sa kanila araw-araw. At kung ano ang dating tahimik na pag-asa ay nagsisimulang maging kawalan ng pag-asa. Ngunit nauunawaan mo ang ideya, hindi mo trabaho na punan ang mga taong alam lamang kung paano maubos ang tubig. Isinara na ng langit ang pintuan na iyon upang protektahan ang iyong pag-aari. Kapag nagsara ang bukal, lumilitaw ang disyerto. At para sa mga taong nasanay na sa pamumuhay na sumipsip ng enerhiya ng isang pinili, ang katahimikan ay tulad ng isang panloob na pagbagsak. Kung wala ang ningning na nagmula sa iyo, unti-unti silang lumubog sa isang kahungkagan na walang kayang punan. Ito ay tulad ng pag-inom ng tubig na may asin, kapag mas marami silang kinakain, mas nauuhaw sila.
Sa una, sinusubukan nilang magbayad sa pamamagitan ng pagtingin sa ibang lugar. Mga bagong pagkakaibigan, mga bagong relasyon, mga bagong kapaligiran. Ngunit ang epekto ay lumilipas. Ang pagkabalisa ay bumabalik, ang isip ay hindi nagpapahinga, ang puso ay nakakaramdam ng mabigat. Iyon ay dahil ang hinahangad nila sa iyo ay hindi pangkaraniwan, ito ay espiritual na buhay, ito ay liwanag, ito ay kapayapaan na tanging ang Diyos lamang ang nagbibigay. Ang kakulangan na ito ay nagsisimulang magpakita ng sarili sa lahat ng aspeto. Ang mga emosyon ay nagiging hindi matatag, ang mga desisyon ay nagiging impulsive, at kahit na ang katawan ay nararamdaman ang bigat ng kakulangan. Ang mga sakit ay lumitaw, ang mga pagkakataon ay nawawala, ang mga relasyon ay nawawala. Ito ay ang domino effect ng isang enerhiya na naputol sa mundo ng mga espiritu. Sa paglipas ng panahon, ang pagkabulok na ito ay nagiging nakikita. Ang mga katangian ng mukha ay nagbabago, ang tingin ay nawawala ng ningning, ang mukha ay nagdadala ng pagkapagod na hindi nagmumula sa mga gabing walang tulog, kundi mula sa malalim na pagkapagod ng kaluluwa. Ang bigat ng kawalan ay napakalaki na umaapaw ito sa pisikal. Gayunpaman, ang ilan ay nagpipilit na tanggihan ito. Sinusubukan nilang i-mask ito sa mga hitsura, sa mga post, sa mga ensayo na salita. Ngunit walang maaaring itago ng matagal kung ano ang alam na ng espiritu, ang paghihiwalay ay nangyari, at ito ay hindi maibabalik ng walang tunay na pagsisisi. Ang pinakamalakas na bagay ay ang buong proseso na ito ay hindi paghihiganti, ito ay banal na katarungan. Ito ay likas na bunga ng paghawak sa sagrado ng walang pahintulot. At ngayon, nang walang akses sa pinagmulan, kailangan nilang harapin ang kanilang sariling kahungkagan, hanggang sa magpasya silang hanapin ang tanging liwanag na may kakayahang ibalik ang mga ito. Kapag ang isang tao ay nagpipilit na lumabag sa espiritual na mga batas at hinawakan ang sagrado, binubuksan niya ang mga pintuan na hindi niya alam kung paano isira. Ganyan talaga ang nangyari sa mga taong nagtangkang sumalakay sa buhay mo. Sa pamamagitan ng pag-atake sa isang pinili, hindi lamang nila ikinakabit ang kanilang sarili sa isang enerhiya na hindi nila makontrol, kundi nagising din sila ng mga presensya na natutulog, naghihintay ng sandaling kumilos. Ang mga presensya na ito ay hindi pumapasok sa maingay na paraan. Dumating ang mga ito bilang kakaibang mga kaisipan, damdamin ng takot ng walang dahilan, paulit-ulit na bangungot. Unti-unti, nagsisimula silang sakupin ang puwang sa isip na nakakaimpluwensya sa mga desisyon at nauubos ang lakas. Ito ay isang hindi nakikitang bigat na nagiging pare-pareho at nakakapagod. Ang dating masamang hangarin o inggit lamang ngayon ay nagiging mas madilim. Ang isang espiritual na presensya ay nagsisimulang samahan sila, tulad ng isang anino na hindi binibitawan. At kahit saan sila pumunta o kung ano ang kanilang ginagawa, naroroon ito, hindi upang protektahan, ngunit upang ubusin. Ito ay dahil, sa pamamagitan ng paghahagis ng espiritual na lason laban sa iyo, nilalaro nila ang mga frequency na hindi nila alam kung paano hawakan.
At kung ano ang kanilang hinihingi ay hindi lamang laban sa iyo, ito ay laban sa kanilang sarili. Ang mga puwersang ito ay inaangkin ngayon ang espasyo na binuksan, na sinisingil para sa paggising. Sa una, tila swerte lamang ito o nagkataon. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang pagkakasunod-sunod ng mga negatibong pangyayari ay nagiging imposibleng balewalain. Parang naubos na ang lahat, kagalakan, kapayapaan, kalusugan, mga pagkakataon. At tila walang gumagana, gaano man kahirap ang kanilang pagsisikap. At ang pinakamabigat na bagay ay, hangga't walang tunay na pagsisisi at pagtalik, ang pagsalakay na ito ay hindi mawawala. Sapagkat ang bukas na pinto ay hindi lamang sa pisikal, kundi sa espiritual. At ngayon, ang presyo ng pagpipiliang iyon ay binabayaran araw-araw, sa katahimikan, habang ang madilim na presensya ay nananatili. Ang banal na katarungan ay hindi nagmamadali, ngunit hindi rin ito nabigo. Hindi ito naapektuhan ng damdamin ng tao, kundi ng walang hanggang katotohanan. Ngan kon an usa nga pinili amo an puntirya han diri makatarunganon nga mga pag-atake, naobserbahan han langit an ngatanan nga detalye. Hindi mahalaga kung iniisip ng mundo na ito ay maliit, maingat, o walang kabuluhan, sa Diyos, ang bawat kilos laban sa isa sa kanyang sarili ay naitala. Hindi mo kailangang ipagtanggol ang iyong sarili, hindi mo kailangang lumaban, dahil ang iyong integridad ay nagsasalita para sa iyo. Ang kadalisayan ng puso na ito ang nagpasigla sa unibersal na balanse. Sa pamamagitan ng hindi pagpaparumi sa iyong sarili ng puot o paghihiganti, nanatili ka sa landas ng pagpapala, samantalang ang kabilang panig ay pumasok sa landas ng pag-aani ng iyong itinanim. Ang katarungan ng Diyos ay hindi lamang naghahangad ng parusa, kundi ng pagtuturo. Kadalasan, ang mga kahihinatnan na kinakaharap ng mga nang-aabuso ay ang mga paanyaya na magsisi, magbago ng landas, at humingi ng panunumbalik. Ngunit hangga't hindi nagawa ang pagpipiliang ito, ang mga espiritual na batas ay patuloy na gumagana nang walang interbensyon ng tao. Sa katunayan, kapag ang Diyos ay kumikilos, hindi siya nag-aalinlangan. Ang mga sitwasyon ay nakahanay ng eksakto na kahit na ang mga tumanggi sa katotohanan ay kailangang kilalanin na hindi ito gawain ng pagkakataon. Ito ang uri ng pag-ikot na tanging ang langit lamang ang maaaring mag-organisa. Samantala, nakataas ka. Ang mga pintuan ay nagsisimulang magbukas, ang mga landas na dati nang nakaharang ay nagiging naa-access, at ang mga pagpapala na ipinagkait ay malayang dumadaloy. Dahil ang banal na katarungan ay hindi lamang nagpoprotekta, nagbibigay din ito ng gantimpala. Kaya, manindigan ng matatag. Ang kwento na nagsimula sa mga pag-atake at kawalang katarungan ay maaalala bilang patotoo kung paano pinarangalan ng Diyos ang iyong katahimikan.
At makikita ng bawat isa na ang pagtatagumpay ay hindi nagmumula sa inyong mga kamay, kundi sa kamay niyaong humahatol ng matuwid at kumikilos sa takdang panahon. Pinili. Ngayong narinig mo na ang bawat bahagi ng mensaheng ito, tinatanong ko sa iyo, patuloy ka bang nakikipaglaban sa iyong sariling lakas, o papayagan mo ang Diyos na lumaban para sa iyo? Ang iyong katahimikan ay napatunayan na isang makapangyarihang sandata, ngunit mayroon pa ring mga labanan na mananalo lamang kung mananatili ka sa lugar ng pahingahan na inihanda ng langit para sa iyo. Tingnan ang iyong buhay at mapagtanto, ilang beses ka na bang naligtas mula sa isang bagay na tila imposibleng makatakas? Gaano karaming mga sitwasyon ang nabaligtad nang hindi ka gumagalaw ng isang daliri? Hindi ito swerte, ito ay banal na proteksyon. Sabi ng Ama, "Ako ang bahala sa akin." Ngunit tandaan, ang pananatili sa lugar na ito ay nangangailangan ng pananampalataya, pag-unawa, at pagsuko. Huwag magpadala ng mga pag-uudyok, huwag mag-aksaya ng lakas sa pagsisikap na ipaliwanag kung ano ang tanging panahon at katarungan ng Diyos ang makapaghahayag nito. Manatiling protektado sa katahimikan, at makikita mo na ang mga susunod na kabanata ay magiging mas nakakagulat. Kaya, pagninilay-nilay, anong mga aspeto ng iyong buhay ang nangangailangan ng kabuuang pagsuko na ito ngayon? Ano ang kailangan mong ipaubaya sa mga kamay ng Diyos upang magawa niya ng higit pa sa magagawa mo? Kung ang salitang ito ay nagsalita sa iyo, ibahagi ito sa isang taong kailangang makarinig nito ngayon. At upang magpatuloy na makatanggap ng mga mensaheng tulad nito, mag-subscribe ngayon sa channel, i-activate ang kampanilya, at maging handa para sa bawat bagong paghahayag na inilabas ng langit tungkol sa iyong buhay. Kung nakarating ka na sa puntong ito, ito ay dahil nais ng langit na matagpuan ang mensaheng ito sa iyong puso ngayon. Tandaan, walang nagkataon, at ang bawat salita na naririnig mo ay bahagi ng isang mas malaking espiritual na pagkakahanay na nangyayari sa iyong buhay ngayon. Ang iyong katahimikan, ang iyong katapatan at ang iyong pagtitiwala ay hindi napapansin sa harap ng Diyos. Manindigan kayo ng matatag, sapagkat ang kanyang sinimulan ay magtatapos sa tagumpay at patotoo para sa marami. Mag-subscribe ngayon sa channel, i-activate ang kampanilya at manatiling konektado dahil marami pa ring nais ibunyag sa iyo ng kalangitan. Hanggang sa susunod na mensahe, at nawa'y patuloy na pangalagaan ng kapayapaan ng Diyos ang iyong puso at isipan.